Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog ngayon, pag-uusapan natin ang mga signs na mahal ka talaga ng boyfriend mo. Handa na kayong lahat, masarap po tayo at muli, be inspired! At ang unang signs mga ka-inspired na mahal ka talaga ng boyfriend mo is agad kang ipapakilala sa pamilya niya. Yan ang unang senyales ka-inspired kapag ang boyfriend mo ay talagang mahal ka. Alam niyo mga ka-inspired, isa sa pinakamalaking katunayan eh. Isa yun sa pinakamalaking talagang mang totoo kapag ang isang lalaki ay tapat sa'yo at seryoso sa'yo at mahal ka talaga at lubos kang pinapahalagahan at ipagmamalaki ka pa, hindi ka niya itatago, hindi ka niya ikakahiya, at hindi siya magiging taksil sa'yo. Una sa lahat, agad ka niyang ipapakilala ka-inspired sa pamilya niya. At kung ikaw ay may boyfriend ngayon at ganyan ang ginawa sa'yo, ay napakapalad mo sapagkat ang totoo, wala siyang iba at ikaw lang ang mahal niya, ka-inspired. Kung ang boyfriend mo ngayon hindi ka pa ipinapakilala sa pamilya niya, eh huwag ka masyadong kabahan, huwag ka masyadong mag-overthink o mag-isip sapagkat baka yan ay talaga namang bumabuelo lang. Dahil hindi naman din ganun kadali, lalo na kapag may trabaho siya o may trabaho ka o magkalayo kayo o may trabaho ang pamilya niya, magulang niya o kapatid niya. Dapat mag-unawaan. Pero isa sa mga signs ka-inspired, napakalaking palatandaan na ang boyfriend mo ngayon ay mahal na mahal ka. At totoo sa'yo kapag ikaw ay gusto niyang ipakilala sa pamilya niya. Handa siyang ka-inspired ipaalam lahat tungkol sa'yo. Wala siyang itatago sa'yo. Dadalhin ka niya sa bahay nila o kung saan sila nakatira, ka-inspired. Pangalawang senyales ka-inspired na mahal ka talaga ng boyfriend mo is ma-effort. Yung pangalawa ka-inspired. Pag ang isang lalaki mahal ka talaga, halimbawa ng boyfriend mo, yan ay ma-effort. Alam niyo mga ka-inspired, sa mga nagagawa ng pag-ibig, nagagawa nitong masipag ang isang tao. Ang isang mga nagagawa ng pag-ibig, talaga namang nagagawa itong pakilusin ng isang taong talaga namang hindi mahilig gumawa ng kung ano man dahil sa pag-ibig ka-inspired, nagagawa nitong makontrol ang puso at isip ng isang tao dahilan kung bakit marami siyang magagawa para sa'yo o doon sa taong mahal niya. Ganyan ba ang boyfriend mo sa'yo? Ma-effort, masipag, at talaga namang ginagawa ang mga sinasabi niya? At lagi ka nakakaranas ka-inspired ng effort niya dahilan kung bakit nagkakaayos kayo. At napapatunayan niya, napapatunayan niya palagi ang pag-ibig niya. Baka sabihin ng iba ka-inspired, bakit yung boyfriend ko? Bakit naman? Eh, hindi ma-effort sa akin, tamad. Tapos kapag ka merong pinangako, merong sinabi, hindi ginagawa, hindi tinutupad. Eh, pagka ganyan ka-inspired, eh, mag-isip-isip ka din. Dapat kang mag-obserba. Huwag kang masyadong magpalinlang. Gamitin mo ang utak mo at huwag laging puro puso. Huwag puro, da, puro damdamin, huwag puro pag-ibig. Dapat ginagamitan mo ng utak. Dahil hindi maganda ang ganyan na hindi siya na, nag-e-effort sa'yo. Diba? Ang tunay na pag-ibig ay pinapatunayan. May pagkukusa at may pagpapatunay. May pruweba at makikita ng iyong mga mata. Mararamdaman ng iyong katawan, ng damdamin mo, talaga mapapatunayan mo at masasabi mo na mahal ka talaga niya.
Pero pagka ganyan ang sinasabi mo ngayon sa akin, sa isip mo, na bakit ganun ang boyfriend ko, di man lang nag-e-effort, di man lang gumagawa ng paraan para mapasaya ako, o maging okay ang inyong aming relasyon, eh, ka-inspired. Uh, sabi ko medyo sabihin natin hindi pa ganun kasigurado ang lalaking yan sa'yo. O dapat ang inyong relasyon ay eh, dapat huwag mo masyadong seryosohin. Huwag kang masyadong buhos sa pag-ibig sa kanya, lalo na kapag ka ganyan ang pinapakita niya. Pero pag ang boyfriend mo ay ganyan, ma-effort, talaga namang ginagawa ang lahat para sa'yo. Handang magtiis, magsakripisyo, magpagod para sa'yo. Gumastos talaga namang ka-inspired gawin ang lahat para sa'yo. Ang ibig sabihin lang niya na may effort ang boyfriend mo ay mahal ka talaga niya, ka-inspired. Pangatlong signs mga inspired na mahal ka talaga ng boyfriend mo is tanggap ka ano man ang nakaraan mo. The pangatlo ka-inspired, alam nyo mga ka-inspired kapag ang lalaki, ay mahal ka talaga, tatanggapin niya ano man ang nakaraan mo. Totoo yan. Dahil kung ang isang lalaki hindi tunay na nagmamahal sa'yo o hindi tunay ang pag-ibig na inialay o inaalok niya sa'yo, ibig sabihin lang yan ka-inspired, hindi niya matatanggap kung sino ka dati o kung ano man ang nakaraan mo. Sapagkat lagi niya yung talaga namang ang mangunguna sa kanya yung pride. Yung pride sa sarili niya, na bakit kanya tatanggapin, eh, dati, dati kang ganito. Bakit kanya tatanggapin, ganito yung naranasan mo. Diba? Mas umiiral yung pride kaysa sa puso. Kaya mag-isip-isip ka. Ang tunay na pag-ibig, pag mahal ka talaga ng boyfriend mo, mangingibabaw yung pag-ibig niya at yung pagiging kanyang pang-unawa kaysa sa pride niya, sa ego niya. Ganun lang yan eh. Dalawang bagay lang naglalaban niya sa pag-ibig eh. Yung ego tsaka pride. Ah, yung ego, ego tsaka love. Magkalaban yan. Parang angel and demon yan eh. Ego tsaka love. Maraming nasisirang relasyon dahil sa ego, dahil, dahil sa pride. Marami rin naman nagkakaayos at nagtatagumpay dahil sa tu- mas pinipiling ang pag-ibig. Sa sa mga signs ka-inspired na ang boyfriend mo ay mahal ka talaga. Pipiliin ka niya, tatanggapin ka niya, mamahalin ka pa rin niya, uunawain niya kung ano man ang nakaraan mo, tatanggapin ka niya ka-inspired, hindi niya paiiral ang ego niya at ang kanyang pride ka-inspired. Pang-apat na signs mga inspired na mahal ka talaga ng boyfriend mo is willing gumastos para sa'yo. Pang-apat ka-inspired, alam niyo mga inspired ang isang lalaki, kapag yan ay talagang umiibig at nagmamahal, sa mga talagang magagawa niya ay gumastos para sa'yo. Lalo na kapag ka ikaw ay dinidiskartehan ka pa lang niya o nililigawan. Kahit kayo na, kahit boyfriend mo na siya, o kahit mag-asawa pa kayo, di ba nakikita mo sa iba, sa social media naman o sa personal, na yung boyfriend o mister nila ay ginagawang lahat para sa kanila. Binibilan sila ng mga gamit, sasakyan o bahay pa nga. Pinapakain sila sa kung saan man gusto, ginagala, nagta-travel pa, at talagang mga binibigay lahat ng luho. Kaya man o hindi, kung minsan kahit hindi kaya, ginagawan pa ng paraan dahil sa pag-ibig. Kaya kung ang boyfriend mo ay willing gumastos para sa iyo, talaga namang gumagawa siya ng paraan para sa inyo. At di niya hinahayang magmukhang kawawa kayo. At hindi niya hinahayang, hindi niya mapatunayan sa iyo na mahal ka niya. Ka-inspire ang sa mga talaga namang signs na ang isang lalaki mahal ka talaga, gumagastos yan para sa iyo. Nagugulat ka na nga lang, meron siyang regalo para sa iyo. Meron siyang sorpresa para sa iyo. At meron siyang gagawin para kumita siya para sa iyo. At mapakasalan ka at maging okay kayo, ka-inspire.
Panlimang signs mga ka-inspired na mahal ka talaga ng isang lalaki o ng boyfriend mo is masaya siya sa'yo. Panlima ka-inspired. Alam nyo, mararamdaman nyo yun eh. Makikita mismo ng iyong mga mata. Na sincere, tunay, genuine ang pag-ibig niya sa'yo sapagkat siya ay talagang maligaya pag magkasama kayo. Kahit pa long distance relationship kayo o L D R, pag nagbi-video call kayo o kahit call, ramdam mo na masaya siya. Ramdam mo na tunay ang ligaya niya pag ikaw ang kausap niya, pag ikaw ang nakikita niya, lalo kapag ikaw ang kasama niya. Dahil mararamdaman mo rin naman kapag lalaki hindi tunay sa'yo eh. Malungkot yan, parang yung utak niya nasa iba, parang lumilipad yung isip niya, parang wala siyang kasama, di siya focus sa'yo, at di siya malambing sa'yo, at di mo ramdaman pag-ibig niya, at wala ka maramdaman kundi kaboringan at kalungkutan sa piling niya. Ganyan yan ka-inspired, pero pag ang boyfriend mo, ramdam mo, nagiging maligaya ka, nahahawa ka, nakaligayahan niya pag magkasama kayo. Talaga mga lalaki, masaya pagdating sa'yo, mahal ka niyan, ka-inspired. Pang-anim sa mga inspired na mahal ka talaga ng boyfriend mo is pinapakinggan ka niya. Pang-anim ka-inspired. Kapag ang isang lalaki hindi ka mahal, kapag ang isang lalaki hindi ka mahal, mahihirapan siyang pakinggan ka sapagkat ang mga kalakihan ay namang mga tamad makinig. Lalo kapag ito ay walang interes sa na nagkukwento o nagsasalita. Totoo yan. Pero pag ang lalaki, kahit na minsan nga walang kwenta yung sinasabi ng babae, basta ito ay mahal niya, basta ito ay gusto niya, papakinggan niya ito. Di ba? Nagkukunwari man siya o hindi, may interest man siya o wala. Ganyan yan. Pag ang lalaki may interest, attraction, pag-ibig at pagmamahal sa'yo, willing siyang pakinggan ka. Kahit nga paulit-ulit pa kung paminsan-minsan, kapag nagde-date kayo, pag nasa coffee shop kayo, pag nasa bahay, pag nasa hotel o motel, talaga naman ka-inspired. Kapag nasaan man kayo, ang lalaking nagmamahal sa'yo, halimbawa ang boyfriend mo, ay papakinggan ka at magpapakita ng interest sa mga sinasabi mo, sapagkat alam niya na magiging maligaya ka sa bagay na yon at magkakaroon kayo ng bonding sa pagkakataon na yon. At doon niya mapapakita na siya ay sincere sa'yo. Ang lalaking nagmamahal ng totoo ka-inspired, gumagawa ng paraan upang ipakita na siya ay sincere sa'yo. Sa isa mga signs ka-inspired na ang boyfriend mo ay mahal ka talaga, pinapakinggan ka niya. Ka-inspired, maraming maraming salamat sa pagtapos ng vlog na ito. Huwag po kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa ibang tao at sa mga hindi pa po nakasubscribe. Ay Max, click niyo po yung subscribe sa baba at click niyo rin po notification bell upang ma-notify kayo pag may bago po akong i-upload dito sa YouTube. At sa mga gusto magpa-coaching o magkausap ako tungkol po sa inyong problema sa pag-ibig at karelasyon, pakimessage lang po ako, pakihanap sa aking Facebook ay profile picture ko at pakichat ako. Ako po mismo ang magre-reply sa message ninyo. Maraming maraming salamat, mga ka-inspired. Mag-ingat po kayong lahat at mahal ko po kayo. At muli, be inspired!